Alam niyo bang napakadali lang palang gumawa ng peanut butter gamit nga lang ang apat na ingredients? Hindi nga lang siya basta-basta peanut butter kung hindi sobrang creamy na pwedeng-pwede mo ring pagkakitaan. Naglagay lang pala ako ng one half cup na mantika dito sa ating mainit na kawali. Tapos inilagay ko na din yung kalahating kilo ng mani. Yung mani pala na gagamitin nyo ay nakadepende naman sa inyo. Pwede kayong gumamit ng hubad, pwede din kayong gumamit ng may balat. Halu-haluin lang natin hanggang mag-golden brown yung kulay. Pag nag-golden brown na yung kulay ng mani natin, pwede na natin i-off yung kalan. Habang naka-off yung kalan, maglalagay naman tayo ng margarine o pwede namang butter. Kahit nga nakapatay na yung kalan natin, ay kusa namang magme-melt yung butter or margarine dahil nga mainit pa yung mantika. Kapag na-melt naman lahat ng margarine, tsaka naman natin ilalagay yung sugar. Bale, limang kutsarang puno nga lang yung nailagay kong asukal dyan. Tapos, kapag nailagay na natin yung asukal, ihahaluin na natin yan. Huwag pala nating tutunawin yung sugar, yung saktong makoat lang yung mani natin. Kapag ganyan na nga at nakoat na lahat ng mani, ilalagay ko na yan sa blender o pwede naman sa food processor. After nating mailagay lahat ng mani, i-blender ko lang yan. At iintayin na nating mag-creamy ang ating peanut butter. Di na nga rin pala ako mag-a-add ng oil dyan kasi yun yung gusto kong i-achieve na peanut butter, yung hindi mamantika. At alam nyo ba mga mi, wala pang two hundred pesos ang nagastos ko dyan. Dahil yung kalahating mani is seventy pesos. Tapos sa asukal na nagamit natin ay wala pang ang one fourth kilo yun. Tapos sa mantika naman siguro nasa fifteen pesos lang yun. Sa butter or margarine nasa ten pesos. Ganito na nga kadami yung nagawa natin sa kalahating kilong mani. Nakapaglagay ako sa isang large na garapon at dito naman sa isa is medium yung size neto. Kapag bumili ka kasi ng peanut butter sa grocery or kahit nga sa palengke, eh medyo pricey na nga. Kung katulad nga rin kitang mahilig magtipid at mahilig gumawa ng mga homemade na pagkain, ay swak na swak talaga to sa'yo at pasok na pasok sa budget mo. Nakakatuwa nga rin yung kinalabasan nito dahil hindi nga rin siya mamantika pero sobrang creamy niya. At kapag homemade nga din yung pagkain at kayo mismo yung gumawa, eh alam nyong malinis. At alam nyo din na safe yung mga ingredients na inilagay. At ayun lang, thank you for watching. Follow me for more videos. Ingat kayo palagi. God bless. Bye!